Breaking news mga kabayan, Israel mas pinatindi pa ang pag-atake nito sa Iran. Ipinakita ng Israel Air Force ang kanilang pagbomba at pagwasak sa mga eroplanong mandirigma ng Iran, kabilang na ang mga Iranian F fourteen Tomcat na gawa sa Amerika. Alam niyo ba na walumpu mga F fourteen Tomcat ang binili ng Iran sa Amerika? Ang tanong, nasaan na ang mga ito? Alamin. Iran, paubos na ang kanilang mga missile. Gusto na ng Iran na magkaroon ng kasunduan sa pagitan nila ng Amerika at Israel. Ayon sa impormasyong inilabas ng The Wall Street Journal, gusto ng Iran na huwag nang makialam ang Amerika at itigil na ng Israel ang kanilang airstrike. Isang pagpapakita ng tunay na kahinaan ng Iran. Libo-libong mga residente ng Iran umalis na sa kanilang bansa. Isang pagpapakita ng kahinaan ng depensa ng Islamic regime ng Iran. Kung kayo ang tatanungin, dapat bang sumang-ayon ang Amerika at Israel sa kagustuhan ng Iran? Prime Minister Netanyahu ayaw kumagat sa patibong ng Iran. Tuloy-tuloy ang pag-atake ng Israel. Isang gusali na pag-aari ng Iran State Media binomba ng Israel Air Force. China nagbubulag-bulagan. Israel lang ang sinisisi nito sa kaguluhan ngayon sa gitnang silangan. Sa mga nagtatanong kung gaano ba kahalaga at kalakas ng puwersang ibinubuhos ng Israel Air Force sa operasyong Rising Lion laban sa Iran, wala ni isang eroplanong mandirigma ngayon ng Iran ang nagbabantay at nagtatangkang ma-intercept ang mga fighter jets ng Israel sa kanilang airspace dahil halos karamihan sa mga eroplano ng Iran Air Force ay kasamang binomba, winasak at pinulbos ng Israel. Maging ang natitirang mga F fourteen Tomcat fighter jets ng Iran ay hindi nakaligtas sa lupit at hagupit ng mga eroplanong mandirigma ng Israel Air Force. Ang mga F fourteen Persian Tomcats ng Iran ay wala ng pag-asang makaharap pa ang mga Israeli jet fighter. Tuluyan na itong nawasak sa air-to-ground munition na pinakawala ng Israel jet sa Mehrabad International Airport sa Tehran, Iran. Dito na nagtatapos ang pagkakaroon ng Iran ng mga eroplanong mandirigma na gawa sa Estados Unidos. Alam niyo ba mga kabayan, nasa kabuuang merong seven hundred twelve F fourteen na gawa ng Amerika sa kasaysayan, walumpu F fourteen Tomcats at pitong daan labing apat na A I M fifty-four missile ay binili ng Iran taong nineteen seventy sa Amerika na nagkakahalaga ng two billion U S dollar. Nangangailangan noong panahon na iyon ang Iran ng isang eroplanong upang magkaroon sila ng air superiority upang i-counter nito ang Soviet fighters tulad ng MiG twenty-five. Subalit dahil sa nangyaring Islamic Revolution, dalawang daan pitumpu't apat na lamang na mga missile ang na-deliver ng Amerika, isang daan limampu ay na-embargo at dalawang daan siyam na po dito ay na-cancel. Pero kahit nagkagulo man sa panahon na iyon, na-deliver pa rin ng Amerika ang walumpung mga F fourteen Tomcats sa Iran dahil sa katagalan at parusang ipinataw ng Amerika sa Iran at wala na itong mapagkukunan ng mga pesa. Ito ang dahilan kung bakit halos sa karamihan sa mga F fourteen na ito ay hindi na naging operational. Sa ibang balita naman, Iran paubos na ang kanilang mga missiles. Nagpaabot ngayon ng signal at mensahe ang Iran sa kanilang mga kaalyado upang ipaabot naman sa Amerika na kumbinsihin ang Israel na itigil na ang pag-atake nito sa kanila. Ayon sa eksklusibong pahayag na inilabas ng The Wall Street Journal, nagbigay ng sinyalis ang Iran na gusto na nitong umatras sa kanilang agresyon sa Israel. Gusto ng Iran na bumalik na ito sa pakikipagnegosasyon sa Amerika patungkol sa nuklear.
Sa kondisyon na huwag tutulong ang Amerika sa Israel. Iran nagpakita ng kahinaan. Alam na kasi nila na kapag pumasok sa eksena ang Estados Unidos, ito na ang katapusan ng Iran Supreme Leader. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, sang-ayon ba kayo sa kagustuhan ng Iran? Gusto rin ng Iran na itigil ng Israel ang pag-airstrike sa mga military base at mga infrastruktura nito. Malamang isa na naman itong patibong ng Iran upang muling makabangon at gumawa ng mga nuclear weapon upang makabawi at gumanti sa Israel at Amerika. Pero kung si Prime Minister Netanyahu lang ang tatanungin, tuloy ang kanilang opensiba laban sa Iran.
שלום אדוני ראש הממשלה, האיראנים מאותתים שהם מעוניינים לעצור לשיחות. האם ישראל תסכים לעצור לשיחות במידה והנשיא טראמפ יבקש זאת?
קודם כל, אני לא מתפלא שהם רוצים לאותת ככה, משום שאנחנו מכים אותם שוק על ירך. אבל כמובן שהם היו רוצים להפסיק. הם רוצים להפסיק ולהמשיך לייצר את כלי המוות, גם את הנשק הגרעיני שמאיים על הקיום שלנו, וגם כמובן את הטילים הבליסטיים, ואנחנו כמובן מחויבים להשמיד את שני האיומים הללו. אם אפשר להשיג את זה בדרך אחרת, בבקשה, אבל נתנו לזה צ'אנס ב-שישים יום. בשעה שהם מנהלים משא ומתן עם האמריקנים, האייתולה, כן, הדיקטטור של איראן, מוציא ציוצים שישראל תושמד. תודה רבה, אנחנו לא מתפתים. אני רוצה את התוצאה. אנחנו רוצים שלוש תוצאות מרכזיות. חיסול תוכנית הגרעין, חיסול הייצור, יכולת הייצור של הטילים הבליסטיים, חיסול הציר הטרור. ואנחנו אנחנו כמובן נעשה מה שצריך כדי להשיג את היעדים הללו, ואנחנו מתואמים היטב עם ארצות הברית. בבקשה. Well, look, uh, we had the peace talks. We gave it a chance. We've, uh, you know, clenched our teeth. We did everything we could to enable President Trump to uh, negotiate the desired result, and that would have been preferable for us, and I think for everyone. But we saw in the course of the negotiations, while they were negotiating with the United States, the uh, supreme leader of Iran, uh, Ayatollah Khamenei, tweeted almost every day, death to Israel. The talks were merely a facade.
So are you gonna target the supreme leader?
Look, we're doing what we need to do. I'm not gonna get into the details.
But U S officials tell us that the president flatly rejected a, a, a plan, an opportunity that, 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 that you, that the Israelis, uh, had to take out the supreme leader. Uh, do you understand his concern? My, my understanding is con- his concern is that this would escalate the conflict, uh, beyond where it is already.
No, it's not gonna escalate the conflict. It's gonna end the conflict.
Let, let me ask you.
It's Tel Aviv. Tomorrow it's New York. Uh, I look, I understand America first. I don't understand America dead. That's what these people want. They chant death to America. So we're doing something that is in the service of mankind, of humanity, and it's a battle of good against evil. America does, should, and does stand with the good. That's what President Trump, Trump is doing, and I deeply appreciate his support.
Nasa kamay na ng Israel ang lakas at puwersa na hindi inaasahan ng mga kalaban. Isang Iran state media na nagpapakalat ng propaganda, nakuhanan ng aktwal na video nang tinamaan ito ng Israel airstrike.
Sa Israel nananatiling malakas ang suporta nila sa kanilang mga leader at sa Israel Defense Force. Pero sa Iran, makikita na ang haba na ng traffic dahil sa umaalis na ang mga Iranian sa kanilang bansa. Nagpapakita lang na hindi sila kayang proteksyonan ng Iran military. Mahina ang depensa na meron ang Iran. Puro yabang lang. China kahit na mali sa Iran pa rin kumakampi. Muli na namang binatikos ng China ang Israel sa paglunsad ang pag-atake nito sa Iran nuclear site. Di akalain ng China na gagawin ito ng Israel sa kanila.
中方对以色列袭击伊朗并导致军事冲突骤然升温深感担忧。我们呼吁各方立即采取措施，推动紧张局势尽快降温，防止地区陷入更大的动荡，为重回对话谈判解决问题的正轨创造条件。如果以色列同伊朗的冲突持续升级甚至扩大，中东地区国家将首先深受其害。王毅外长已分别同伊朗外长阿拉格齐、以色列外长萨尔通电话，呼吁伊以双方通过对话解决分歧。有关各方应该立即采取措施，为冲突升级踩刹车，为紧张局势降温。我要强调，武力无法带来持久的和平，任何国际争端都应该通过对话协商来解决，秉持共同安全的理念，才能彻底解决各方的合理关切。中方将继续同有关各方保持沟通，劝和促谈，避免地区局势进一步动荡。
Laban Pinas.